At tuluyan pang lumakas ng lumakas ang ulan. Matutuloy pa kaya kami? Panoorin nyo sa ating vlog.
For so long, I was living my life oh so wrong, building scars from the knife. So far gone.
Grabe, halos zero visibility niya ngayon dito sa may Big C. Hindi na natin masyado nakikita yung kasalubong natin.
Para akong pumupunta ng Baguio. Di ba ganyan pagpakit ng Baguio?
Grabe.
What the?
Ang lamig! Tapos kita nyo. <laughs> Grabe, kanina sobrang fog. Tapos ngayon naman, sobrang tirik naman ulit ng araw. So nandito na tayo ngayon sa may Pine Hills Farm. Isa rin yan sa mga bucket list natin na pupuntahan. Pero sa ngayon, dito muna tayo magko-concentrate dito sa ating destination. So mga boss, nandito na tayo ngayon sa may Sampaloc. So yan yung intersection. So dito nga pala tayo dumaan sa may Marilaque. Actually, dapat talaga, ang best way talaga dito, dumaan dun sa may Teresa Morong. Kasi maganda kasi rin yung viewing. So konti-konti na lang mga boss. Pupuntahan na rin natin ating destination. Dito na tayo ngayon mga boss.
So, sinerve na sa atin yung ating order na long silog.
Saka bottled water po ah. Okay, thank you.
Alright. Ayan, kung sakaling wala kayong dalang ng food and gusto niyo makapag-pitch agad ng tent at di na hassle para nasa ganun, marami kayong magawa.
Magawa.
Meron silang ino-offer dito.
Available na top mga silog.
Mga silog meals.
Good morning mga boss! Nandito tayo ngayon sa Tanay Windmill Viewpoint Cafe. So, titikman namin yung mga silog. Available dito yung mga silog nila. So kung wala kayong baon, pwede kayong umorder dito sa cafe. Tikman na natin mga boss kung masarap.
So, good day sa inyo mga boss. So, katatapos lang natin na makapag-set up finally. Hindi kasi kanina talagang malakas talaga yung ulan. Tapos, talagang nag-struggle tayo sa paghahakot ng gamit. Kasi iniwan muna namin yung gamit namin kanina doon sa may cafeteria nila. Talagang sobrang buhos talaga ng ulan. And then, nahirapan tayo maghakot ng mga gamit. Tapos, medyo madulas pa dito sa may area na to.
Tapos si Spark, dito na lang natin siya nilagay sa may gilid. Tapos maya-maya daw, sabi ni ate, eh, bubuksan na raw nila yung kanilang mga solar light dito. Si Commander-in-Chief, dahil sobrang pagod, maaga kaming umalis, yun tulog. So mamaya natin siya gigisingin mamaya para makapag merienda naman tayo. So pag may chance mamaya, lilibot ko kayo rito. Kasi it's 8 hectares nga pala itong campsite na to. And then marami silang gagawin dito sa campsite na to. At yung cafeteria nila, meron din silang mga tinda, mga silog meals. If ever man na gusto nyo kumain, pwede naman.
Mura pa mga boss, silog.
Mga tamang kinain lang namin kanina ni Commander-in-Chief, 200 pesos lang yun ha. So lumalabas na parang 100 pesos lang yung isa. Tapos may kasama pang tubig. And then, sa likod lang natin mga boss, yung windmill. So mamaya try natin makapagpalipad ng drone. Kung maganda na yung weather. So nga pala mga boss, gamit na natin yung ating black dog na tent. Actually, hindi ko alam kung kami ba yung nabudol o yung seller ba yung nabudol namin. Kasi ang nangyari, hindi naman talaga ito yung ino-order namin. Kasi ito yung napakalaki talaga nung tarp. And then sabi ng seller, nagkamali raw siya ng shipment. So nag-message siya sa atin, na-ship niya na yung tarp na grabe, ang laki. Large size yata ito nga pinadala sa atin. Tapos meron na rin siyang kasama mga pole. Tapos yung pole niya, 4 sections din siya mga boss. Black dot din siya. Kaya maraming maraming salamat doon sa may seller na nagpadala sa atin ito. At hindi namin to inaasahan talaga ni Commander-in-Chief. So tomorrow, pagka maganda-ganda yung sikat ng araw, papasyal tayo doon sa may windmill. So malapit lang naman dito. So yun man mga boss, prepare lang tayo ng ating merienda.
Kanilang shower area. So, pagka maliligo kayo, dito lang. And yung bathroom nila nandoon sa tabi ng coffee shop. Yung road na papasok dito ay grava, so hindi siya maputik. Okay yung ano nila, okay yung road na to. Tapos dito sa magkabilang side, ano, campsite. Ayan yung campground nila. Okay. So mga boss, ito yung kanilang camping ground. Pwede kayong mamili dito. Kahit saan, pwede kayong mag-pitch ng tent. Okay. Tara, punta tayo dun sa kanilang bonfire pit.
Ang ganda siguro niyan pagkagabi.
Yes.
Kasi may ilaw.
Oo. Ay, oo nga, no? Look, look, Daddy.
No?
Dito. Ayan, yung kanilang bonfire area.
Ito po.
Oo, binuksan na yung ilaw.
Na-detect ako. <laughs> Ayun pa, meron dun maganda pa rin yung area doon. Kaya lang medyo malayo na. Doon din oh, maganda.
Hi po. Evening po.
Good evening!
Hi ma'am, tapos na kayo mag-set up ah. <laughs>
<laughs> Hi, ang cute.
Ayan si Ate Marilyn at saka si Miss Jo.
Miss Jo.
Ayan, sila yung ano,
Sine-check nila yung mga campers kung okay yung situation.
okay lang yan kahit medyo inabot tayo ng malakas na ulan dito. Gusto-gusto man yung situation natin. Buti lang medyo malaki-laki yung gamit natin na awning from Black Dog. So, ito yung ating camping budol. Buti na lang talaga napaaga-aga yung dating niya. So medyo humina-hina na yung lakas ng ulan ngayon. So samantalayin na natin ngayon na magluto ng ating hapunan, which is yung tinola. Tara, buksan na natin yung kalan. Yung mantika. Una natin ilagay ang luya. Sibuyas. Ayan. Pag ako nagluluto, bawang. Malakas yung ulan na.
Kasi yung manok, medyo luto-luto na yun eh. So, takpan muna natin sandali. Lagyan na natin yung chicken.
Saan, saan, saan? Ito? Oo, yan. Nababad na.
Alright. Check na natin. Ayan yun. Sayote na lang. Oh, Mami.
Hi, Daddy.
It's a last day na natin dito ngayon sa may Tanay Windmill Viewpoint.
Yes.
And then, ito na yung ating, yes, brunch.
Nagluluto lang ng brunch.
<laughs> So, ano ba yung ano natin?
It's only 10 a.m.
Ano ba yung ating ulam?
Ito, leftover natin. Mga leftovers lang naman eh. Tira natin to nung kagabi. Dinner natin.
Ano yun, Mami? Shanghai, di ba? At saka yung
Shanghai. At saka yung tinolang manok.
tinola. Ayan.
Diba?
Tinola manok.
So, dito na siguro natin tatapusin yung ating vlog. Ito sa may
Tanay Windmills Viewpoint Cafe.
Ayan. So, kung bago pa lang sa aming channel, please like, comment, share, and subscribe to YouTube channel. Together We Ride Motovlog!
Together We Ride Motovlog.
Shoutout nga pala sa mga content creator na kasama natin. Sa Mama Intong, suna sila Motobe, Camp with Joy, AK Wonder, Papa Ray, and si Dean Rhea.
Papa Ray.
Like, share, and subscribe!